Nahuli ka dahil ang plaka mo ay...
Hindi pa dumating. Kay mag two years na, sir. Sabi niya, dapat may...
Yon. Huwag mo nang ituloy kwento mo.
Oh,
Chief, i-verify natin.
Okay, sir.
Na-verify na nasa regional office pa. Patunay na wala sa kasa, wala sa'yo. Kaya hindi ka pwedeng pagmultay ng limang libong piso.
sa akin, sir ba?
Ano to?
Natiltuhan ako, sir, dahil wala akong plate number.
Teka, Chief, gusto ko lang ma-witness mo yung problema. Brother Matt, na, nahuli ka dahil anong sasakyan mo?
Tricycle, sir.
Tricycle.
Kompleto ko lahat.
Rehistrado.
Oo, opo.
Okay. Nahuli ka dahil ang plaka mo ay...
Hindi pa dumating. Kay mag two years na, sir. Sabi niya, dapat may...
Yon. Huwag mo nang ituloy kwento mo. Chief, i-verify natin.
Opo, sir. Okay, sir.
Kailan ka nahuli? September nineteen. For the information of everybody, ha, nandito tayo sa General Santos City L T O. At ang enforcers pala dito na nanguhuli, hindi assigned dito. Assigned sa regional office. First move, ma-verify kung na-release na ang plaka niya.
Okay, sir. Sir, may O R ka, kopya lang. Titignan ko yung year, sir.
O R C R.
Kasi titignan ko yung availability ng plaka, opo.
Sa kaalaman ng lahat, may memorandum ang L T O. Dahil nung nasa kongreso pa ako, kinwestiyon ko, Chief, kay Asec Vigor Mendoza, may problema tayo sa plaka. At alam natin, hindi yan kasalanan ng motorista. Bakit hinuhuli ang mga motorista na walang plaka? Naglabas ng memorandum ang L T O. Kapag nasita ka ng enforcer, wala ka pang official plate, pipicturan lang yung sasakyan mo at yung lisensya mo. Hindi ka pa titikitan. Ibe-verify sa system kung may plaka na ang sasakyan mo. Kung nasabi doon may plaka na at nasa kasa, iso-show cause order yung kasa. Pag sinabi ng kasa, Sir, L T O, na ipareceive na namin kay Sir ang plaka, doon pa lang siya papanagutin sa paglabag na no attached official plate. Kaya ito, kuya, uh, magre-request tayo kay Chief, ma-verify kung may plaka na yung tricycle mo.
Sir, i-verify po muna nila. Meron po dito sa window eight po. May
I-verify natin.
Diyan po yung supply, sir. Diyan po nang release ng plaka.
Ma'am, tulungan mo nga ako, verify.
Sir, pa-picture muna ako, sir.
Ah, sige, picture.
Yung yung magsasender po ng GCash, ay yung sasendan Ah, okay. Kamu nang alis, brother, ah.
Thank you, thank you po.
Thank you, ma'am.
Okay na, sir.
Chief, assist ako sa kanya. Tapos, Chief, yung mag, mag, mag-appeal ha, yung mag-contest, bahala ka na.
Sige, sir.
Ang request ko lang naman sa'yo, patas.
Opo, sir.
Oo.
Abasa ka, sir.
Hindi naman ako.
Boss, including yung bago po sa gulong na may na rin ang contest po.
Ha?
Papadalan ko po sa GCash.
Oo. Mamaya mag-usap tayo.
Ay, bayad na pala. Bayad ka na, brother, di ba?
Hmm.
Wala pa, sir.
Hindi, sa L T O?
Ay, yes. Ay,
Salamat, sir.
Sir, picture tayo, sir.
Mamaya yun sa'yo. Hindi pwede sabay-sabay. <laughs>
Sir, pasok po muna ako. Patawag niyo lang ako.
Salamat.
Sorry, sir.
Kapatid, good morning.
Pag ah, nandito lang is twenty seventeen pababa po. Ang sa...
Pero na-verify na po, may plaka na siya.
Opo.
Okay. Pag hindi pa natanggap ni registered owner ang plaka, exempted siya sa huli.
Actually, wala man talaga
Ayan, no, tinikitan nga siya eh.
ng...
No plate attached.
Ah, kasi may assigned plate siya. Ang hindi lang siguro niya na-explain, hindi pa niya natanggap yung plaka.
Hindi, hindi niya kailangan mag-explain. Dapat enforcer ng L T O ang marunong.
Ah.
Tama po.
Oh.
Oo. Kawawa naman, limang libong piso ang multa.
Sige lang, sir. Check lang.
Tapos ni Ariglo, sir, sabi may three five ka dyan. Oh, wala, wala talaga, sir.
Ayun.
Ang pera ko dito is ano lang.
Paniwala ako sa kwento mo kasi marami na tayong nakausap. Yes, ma'am.
Tama ba ni sir? M three eight three A H.
Tama.
Opo.
Ah, nasa region, sir. Region twelve Marbel po.
Nasa region. Hindi pa naka-reflect dyan na na-release ang plaka. Ano?
Ah, wala pa, sir, naa pa siya dito. Ang mugawas man gud, sir, is
Yon.
Tagalog lang.
receive pag nagawas na sa plaka, ah, na, na po.
Ma'am, sinasabi sa ticket, saan siya magsesettle? Sa inyo?
Ah, L T O G S C po.
Ah, uh, yes.
Saan?
G S C po dito po.
Dito.
Dito na L T O.
Sasamahan kita sa adjudication.
Tama laban.
Na-verify na nasa regional office pa. Patunay na wala sa kasa, wala sa'yo. Kaya hindi ka pwedeng pagmultahin ng limang libong piso. Ma'am, thank you. Halika. Solve na ito, brother.
Wala pa ka mag-retire?
Halika. Brother.
Yes, sir.
Chief.
Pinapanap ko po, sir, ito.
Hmm. Chief, base sa ticket, ang apprehension sa kanya, no plate number actual.
Tapos
Binanggit niya, no plate Actual. No. And uh, banggitin ko lang uli, with respect sa iyo, we are hoping alam mo yon.
Opo, sir.
May memo ang L T O na dahil may problema sa plaka, hindi pwedeng huli lang ng huli. Pagka nasita, Brother Matt, yung motorista, wala siyang license plate, yung galing L T O. Picture nung sasakyan, O R C R, tsaka lisensya nung driver.
Driver.
Then, i-verify sa system. Pag nakita sa system, nabigay na sa kasa, show cause order ang kasa, sinabi ng kasa, ito po, pinirmahan na nung may-ari. That's the time na mapapatawan siya ng parusa.
Na matitikita.
But, uh, Chief, ang linaw niya, no plate number actual. Yun ang inakusa sa kanya. And doon sa staff mo na itinuro mo sa akin, na-verify doon. Hindi pa na-release. Nasa regional office pa. Kaya, sa ngalan ni Kuya, nire-request ko sa'yo, Kuya, magbigay ka ng statement dito. Simple lang ang sasabihin mo, nahuli ka at sabi wala pa yung plaka. Pero wala pa naman talaga sa'yo.
Hmm.
At uh, naniniwala ako base doon sa memo dito at doon sa verification ni Chief, maabsulto ka, hindi ka mapagmumulta ng limang libong piso.
Sir.
Okay?
May tanong lang ako, sir. Nung ah, apprehension, sir, may nakalagay kang ah, ah, temporary man lang or talagang wala kang nakalagay na plaka?
One lang yung pintura.
Pintura lang, no?
Ah, kasi tricycle, sir, no?
Oo, oh,
Mm.
Pero yung kahit tricycle, sir, di ba naglalagay tayo ng plaka?
Ay, oo. Oo.
May nilagay ka po ba o wala, sir?
Wala, sir. Wala. Sir. Yung kwan lang.
Kahit temporary, sir.
Oo.
Kasi yun kasi yung required eh.
Ay, temporary, meron.
It's either temporary or wala pa rin.
Brother, lilinawin ko, no, base sa pagtatanong mo.
Opo, sir.
Pag inintindi mo ang memo, may temporary plate siya o wala, wala siyang pananagutan.
Tama po.
Kasi nga, ang problema sa L T O,
Kakulangan ng L T O.
Yes, sir.
Opo, sir.
hindi pa naibibigay ang plaka ni Kuya.
Tama po.
Okay, sir.
Kaya kung nagkabit siya ng temporary plate o hindi, o pangit, o sira, hindi mabasa, wala siyang violation. Kasi nga, ang usapin sa plaka, hindi naman ikaw ang sinisisi ko, problema ng L T O na dapat nakapag-provide ng plaka.
Problema ng L T O. Tama po. Dapat po.
Kaya napakaganda ng memorandum ni Asec Vigor Mendoza na hindi pwedeng huli-huli. Dapat mapatunayan muna na yung plaka natanggap mo na pero hindi mo kinabit. Doon ka palang papatawan ng parusa.
No. <laughs>
Pero na-verify natin sa staff ninyo na yung plaka ni Kuya ay nasa
Opo, sir.
Ah,
regional office pa.
Tama po.
Kaya very clear, base sa memo, base sa ticket, base sa verification, wala kang pananagutan. Pero may proseso. Gagawa ka lang ng sulat na, sir, handwritten, iwanan kita dito, solve na yung problema mo.
Kahit handwritten ko.
yes, sir.
Okay?
Thank you, sir.
Saan mo nabalitaan nandito ako?
Yung kaibigan ko dyan, sir.
Oh, ang ganda pala pag maraming kaibigan, ano? O sige, give me five.
Hmm. Punta ka doon. Ano, sir?
Okay.
Solve na yan.
Ah, sige sir.
Chief, salamat.
Yes, sir. Thank you, sir.
Okay, okay. Nakuha na yung number mo ni ano. Okay, sige, may punta lang kami tumbler.
Sir, salamat sir.
Thank you. Mm. Ano?
Nasauli na yung lisensya ko.
Grabe, oh. Brother Matt, hindi pa tayo nakalis. Nasaan lisensya mo?
Hindi ko sir. Oo.
Ay, ayos. Picture, picture, picture.
Oh, ha? Oh, picture.
Picture, picture.
Hawakan mo.
Okay, smile po. Kuya Jerry. Kuya, kuya, alis kuya. Dalawa lang sila, boss. One, two, three, smile po.
Oy, di uh,
Ito yung, ito yung nahuli ng L T O. Dahil hindi nakakabit yung plaka sa kanyang tricycle. Pero may memorandum dyan. Kung rehistrado sa sasakyan mo, hindi nakakabit yung plaka, dahil may problema ang L T O sa plaka, hindi pwede huli agad. Dapat aalamin muna kung nakarating na sa kanya ang plaka at siyang may kasalanan. Na-verify natin sa system, nasa regional office pa yung plaka. Malinaw, wala siyang violation. Kaya, naibalik na. Okay na?
Okay, salamat sir.
O ha? Sige, okay. Mm. Ladies first.
Thank you, idol.
Naipit na. Salamat po.
Balik, balik na lang dito.
Nasaan yung kausap natin? Puntang tumbler, baka makadiretso na.
Ikaw na, uwi na to, katamdir daan yo.
Tawag, tawag.
Tawagan na lang siguro ito.
Ingat, kapatid. Ingat. Nasaan na yung kausap natin?
Nararamdaman, ngunit diretso Good morning.
O di, good morning. Pero importante ito, bro. Ilang minutes, takbo na tayo, tumbler.
twenty minutes.
O, mga kapatid.
Pwede picture?
Di two hours.
Mga taong kailangan kong pagsilbihan, napili kong hanap buhay makipagsapalaran.
twelve, one, two.
Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan.
Ayan po mga idol. Ito pong idol natin.
Para sa pamilya ko na laging nakaabang.
Okay, mga kapatid. Hanggang sa muli.
Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal.
Okay ka na. Ah, sige.
Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sa kim sa kapangyarihan.
Brother, reaction na natin yun sa'yo. Brother, ingat, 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 ingat.
Sir, thank you, sir.
Kuya.
Sana matulungan mo ko.
Oo naman.
Action na natin.
Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita.
May pagkakataon din na tila naaapi. Mga tama na katwiran ay naiisantabi. Mga dapat ay napapalitan ng mga mali. Dulot ay kalituhan kaya't laging nauuwi sa pagpataw ng multa.